Basta mga ka-all goods. Bibihis na tayo kasi anong oras na? nine, check natin, fifty-three na. So ang out ko kasi alas diyes, pero na ten minutes before time nasa locker na ako. Kaya ganito sila rito. Okay lang naman yun mga ka-all goods. Hindi naman katulad to ng Pilipinas na sinasagad yung oras. Dito naman, mga ganitong oras, dapat nasa locker na. Nakikita niyo ako. Light na lang yung jacket ko na nasuot ngayon kasi nga hindi na gaano malamig. Mga ka-all goods. Yan. Iba kasi yung pantrabaho ko at pang daily ko. Yan mga ka-all goods. Yan. Ay ko! All goods na ba? Pero mag-lotion muna tayo. Malamig sa labas na rin eh. Kahit na gabi na. Yan mga ka-all goods. Shoutout nga pala sa mga bago kong subscriber. Hindi kasi ako gumagamit ng lip balm. Lotion lang mga ka-all goods. Ah, para na rin naman ako nag lip balm eh. Ah, mga ka-all goods. Tara, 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 let's. Tara, let's. Pwede na. Uwi na. Tara, let's. Wala namang ganong tao rito eh. Mga ka-all goods oh. Ang tao rito sa locker. Ah. Ikutin na natin ito mga ka-all goods. Ayan oh. Oh. Hanggang C R. Gusto makita yung C R namin mga ka-all goods. O ayan. Ito yung C R namin. Shower. Kasi yung iba, after ng trabaho, naliligo na rito sa trabaho, sa locker. Libre naman yun. Tapos ito yung C R namin, mga ka-all goods. Ayan. Ah. Siyempre, iba yung naglilinis ito. Ayan, yung mga utility, mga ka-all goods. Ah. So, paalam na tayo sa locker. Bukas na lang ulit mga ka-all goods, no? Ciao, ciao, ciao mga kalaker. <laughs> Okay. Ayan. Sabas na tayo mga kalaker. Sabas na tayo mga ka-all goods, mga kalaker. <laughs> Tapos, tapos dadaan tayo sa security guard. Ito, bago mo buksan yan, pindutin mo muna to, mga ka-all goods. Bago mo siya mabuksan. Ah. Ito yung entrance stop mga ka-all goods. <clears throat> Ayan yung entrance stop. Pindutin mo ulit to bago mo to mabuksan mga ka-all goods. Pindutin mo to para mabuksan to. Ah, mga ka-all goods.
Sana bukas. Ito yung security guard. Secure. Sa labas na tayo mga ka-all goods. <laughs> Dumaan pa kasi ako sa secure, sa secure. Sa hotel kasi, sa pinagtatrabahuan ko, ah, pag out mo, kailangan mong ipacheck yung gamit mo. Kasi pumapasok ako nga sa mga rooms ng mga guests. Kaya yung C Q, laging nakatingin sa akin yan sa C C T V. Kaya dapat always ipacheck yung bag pag out. Ganyan ang S O P ng mga hotel dito sa Poland, mga ka-all goods. Ah, dito na ako sa labas mga ka-all goods. Ah, hindi ko muna ginamit yung ilaw ko kasi maliwanag naman dito sa lugar na to eh. Mismong downtown naman to mga ka-all goods. Ah, dito ako nagtrabaho sa hotel na yan mga ka-all goods, di ba? Ang laki niya, ang ganda niya sa labas. Kaya tara, let's uwi na tayo mga ka-all goods. Ganda sa gabi, no? Maganda lang yan sa gabi. <laughs> Pero maganda talaga siya. Ang ganda ng trabaho ko eh, mga ka-all goods. Yun nga lang, lagi talaga akong panggabi mga ka-all goods. So yung makita yung labas sa gabi. O, ito mga ka-all goods. Ayan. five oh seven. Diyan na yung five oh seven. five one seven pala, five one seven. Kakababa ko lang mga ka-all goods dito sa Centrum. Next bus naman. Napatakbo ko kanina kasi nga hinabol ko yung bus eh. Buti nahabulan, naabutan ko mga ka-all goods. Ano mga ka-all goods. Kasi makita yung clock tower. Ayan mga ka-all goods. Ayan. <clears throat> Ito yung clock tower paggabi. Nag-iiba-iba naman yan ng kulay mga ka-all goods paggabi. Ayan. Ganda ng mga ka-all goods. Gabi-gabi ko yan nakikita. Gabi-gabi kong nabibyo siya. Minsan kulay pula, minsan kulay puti mga ka-all goods. Kaya halos araw-araw ko na nakikita yan dito sa Centrum. Sa Warsaw kasi mga ka-all goods, isang taon na rin ako. Pero dito sa Poland, magpa five years na, magpa five years na tayo mga ka-all goods. Siyempre, lumipat nga ako ng ibang agency, di ba mga ka-all goods. Kaya dito sa Warsaw, mismong Warsaw, isang taon na ako. Kaya isang taon ko nang nakikita yan, iba't ibang kulay mga ka-all goods. Hintayin na lang tayo ng isa pang bus para sakto, andyan na isang bus mga ka-all goods. Kaya kailangan medyo dito tayo mga ka-all goods. Baka maiwan tayo ng isa pang bus eh, mahirap na.
Sakto, mga all goods, ito na yung bus. Ah, sakay tayo rito, mga all goods. Tayo, walang sakayan. Tayo. Ah, pwede lang yun mga all goods. All goods. Pababa na tayo mga all goods. Yun. Routine na yan tuwing, tuwing gabi. Kaya mga all goods, routine ko na. Oh, may, may nagwawala pa. Minsan alam niyo mga ka-all goods, pag late ako umuwi ng mga gantong oras, syempre, minsan nangangamba rin naman ako sa kaligtasan ko. Diba? Nagdadrama lang tayo mga ka-all goods. Pero ang totoo niyan, minsan nangangamba talaga ako pag umuwi ako ng mga gantong oras. Minsan kasi, na-experience ko yung mapagtripan ka ng mga estudyante. Pero dahil estudyante, estudyante sila mga ka-all goods, ah, mahirap din patulan. Siyempre, estudyante yun, minor. Baka pag pinatulan natin, tayo pa ang mabaliktad. Kaya, mga ka-all goods, mas maganda na yung umiwas, di ba? <clears throat> Kahit nga sabihin mo ng silang may mali, pag pinatulan mo yun, mga ka-all goods, lalabas na ako pa yung mapasama. Di ba mga ka-all goods? Kaya minsan, pag ganitong oras na, nangangamba rin naman ako. Kahit na sabihin mo ng safe tong Poland sa paglalakad ng hating gabi. Minsan, siyempre, hindi mo naman hawak yung isip ng tao na minsan may mang trip, di ba? Eh dito kasi, pag tumawag sila, pag tumawag ka ng pulis, like example, tumawag ka ng pulis, maya-maya, andyan na yung pulis. Mabilis silang rumisponse, rumisponde sa mga ganun case. Yeah. Kaya mga ka-all goods, mahirap din mang mahirap din yung ganitong sitwasyon na umuwi ng late mga ka-all goods. Pero no choice tayo. Ito yung pinasok kong buhay, eh. Di ba, mga ka-all goods? Ito yung choice ko, mga ka-all goods. Kaya sa mga nandito sa Poland, yung mga mga datihan na, ingat pa rin tayo mga ka-all goods. At sa mga papunta pa lang dito, yung nagbabalak na late na katulad ko umuwi, ingat-ingat tayo at maging alerto tayo sa mga paligid mga ka-all goods. So, dito na ako. Malapit na ako mga ka-all goods.
All goods, di ba?
Dito na tayo sa building namin mga ka-all goods. Kaya safe na tayo mga ka-all goods. Halos patay na yung mga ilaw ng mga kapitbahay namin sa unit. Yung mga ka-all goods.
Time check. Ayan o. ten. ten thirty na mga ka-all goods. Dito na tayo sa unit natin mga ka-all goods. Unang pinto. <sighs> Mga ka-all goods. Pindutin natin. Door is open mga ka-all goods. <sighs> Two door kasi yan mga ka-all goods. Yung isa, pang basta, two door siya mga ka-all goods. Magpagpag muna tayo. Ah, thank you Lord. Nandito na sa bahay. Nandito na sa unit. Yung unang accommodation namin kasi mga ka-all goods, may elevator yon. Pero tong nilipatan kasi namin, mga ka-all goods, wala. Kaya hagdanan tayo. Pero kahit nasabihin mo nang yung dati naming accommodation, madalang din naman ako gumamit ng elevator. Eh, pero to, no choice, kailangan mo talagang maghagdanan, mga ka-all goods. Oh, dito na ako sa unit namin mga ka-all goods. Ito na yung unit namin. Bubuksan ko lang yung malaking... Sino to? Kapitbahay namin dumating. Ah, mga ka-all goods. Shit, nawawala pa yata yung susi kong mansion. <laughs> Ah, ito na. Nakita ko na mga ka-all goods. Ito na. Charan! Yung malaking susi, mga ka-all goods. Yung kalahati ng mukha ko. Diba? Oh, so, bawal na mag-ingay mga ka-all goods. May tulog na eh. Ba't gising ka pala kayo? Gising pa si Rapi. Good morning, lakay. Good evening. Basta lakay.
Ano?
Kagigising mo lang?
Oh, nagising ako kanina ano? Na tulog ako.
Panghapon ka ba bukas? Ah, nga pala, panggabi ka, no?
Hmm, panggabi. Pagdating ko natulog ako eh. Kagising ko lang kanina.
Ah, lakay.
Hmm. Panay kain nga ako nito yung ni.
Ay, banana cake pala.
Yun. Aga pa.
Basta?
Para diretso tulog.
twenty-two. Gising pa si Rapi. Panghapon nga pala siya. Sakto pagdating ko, nasa kusina si Rapi. Akala ko may tulog pala. Alas sais siya bukas hanggang eleven. Kaya magpapang-abot pa kami mga ka-all goods. Dito na ako sa bahay mga ka-all goods. Papahinga na tayo.